Yan na po. Oh, dito na rin po naman namin. Ngayon nga. Nandun po sila sa bandang kabila. Yun oh. Mga ilaw nila. Ito yung pasuyo. Parang ganito yung kadami na Jim. Nung dati tayo. Talaga sobrang dami lang ng plat pati ano.
Madami malawak naman kasi.
20 ano yun, 20 eras. Ito yung kwenta dalawang eras lang.
20 eras, ilan na napulti.
Nung sa'yo naka 27.
Kita mo yung maghap hanggang tanghali ko yung spray.
Oo. 27. O dito 70 kilo nga tama.
Sarap ako. Iya nun.
Time check po, alas 8. Yan. Alas 8. Nandiyan po sila sa bandang kabila. Okra ganito din ano GM. Kaya naman kami magdamag pala halos noon.
Pabibig.
Okra madaling.
Sabay naman yun ay.
Ha?
Sabay.
Sabay okra. Pag hindi ka sabay, kamuti. Kaya lagi madaling araw ang biyahe. Nahabol ay yung magmadaling araw.
Hindi lang naman ang wala natin kasabay ay.
Oh. Ngayon parang wala tayong sabay-sabay na harvest ano. Ito edit. Ha?
Sunod-sunod naman.
Oo nga, pero ayos din. Ito yun. Ay pa. Oh. Dulo na ba? Malayo pa. Ah, layo pa pala.
Dalawang dipat kalahati pa.
Malayo pa.
Sabi pa ng higante.
<laughs> Malayo pa ang umaga. Di matanaw ang pag-asa.
Tanaw ko yung buwan.
Ha?
Jason.
Ano?
Tanaw ko yung buwan.
<laughs>
Hindi araw.
Nasa ba? Nasa tapat.
Ah, malayo yung buwan yun. Sa malayo.
Hindi bakit magtama. May konting pag-ulan.
Ah, nakatingala. Fresh na fresh po ang ating ano. Itong ating anong ito. Tapos bukas ay mabibili na lang magugulay ay. Talaga ang pihong. Gaganahan. Quality to.
Talagang napapasabay pati mamumuti doon sa baray ito.
Makaisig ano. Napapakisig.
Napapakisig na maigi.
<laughs> Pero baka ito ilang ano pa ka itong harbisan ano, hindi ko na rin nabilang ay. Matatagal pa ito ang buhay ano.
Tagal pa.
Hindi na bugbog sa abono ay puro ipot lang na padali.
Talagang oh, ay pihong.
Semi-organic.
Pihong organic.
Oh.
Organic.
Dami na rin eh. Salo-salubong na po kami din eh. Oh.
Ay parang kahapon lang bulinggit pa rin.
Alin ang kahapon?
Ngayon ay mataba na.
Bukas ka, pero may madadali pa yun bukas. Ah, kapal pa rin naroon sa kay Utoy oh.
Ngayon ay mataba. Nabalikan ko na sa ito.
Dami din yung taas ah.
Yan na po oh.
Mas magandang binabalikan.
Kahit sinaktan ano.
Ba, hindi.
Hindi ba?
Nagbalikan niya.
Na yun.
Ito dyan. Test mo. Maglaway ka, di mo matitikman. Sagot naman na yan ah. Katawa. Titikman mo.
Yari na Utoy. Salo-salubong na po yan oh.
Ah, salo-salubong na ako. Nagsilikuan pa yung iba.
<laughs> Liko pati sitaw.
<laughs> Liko-liko-liko na po yung sitaw ay.
Tara. Naroon pa yung ibang ano.
Toy, palapit ako niyan.
Tara, lakad.
Oh, pipino ba yun?
Hindi, kalabasa yan. Tama kalabasa yan. Kalabasa.
Kalabasa po.
Kanina pa namin sinasabi.
Ayos din na. Pasaan lang kaunti eh. Yan na po. Oh, dito na rin po naman namin. Ngayon nga. Ito yung silid. Wala pa nga si Jimmy kami
Namumuti din po.
nag-aanong tawag doon, yung pichay. Pichay mustasa, alas 11 ng gabi.
Namumuti po.
Saka si Jigo.
Taga-ibabaw Jiggy. Taga-ibabaw nga po ba yun?
Saka si Pipo. Yari na, ito manipis na. Puyat ang palaka. <laughs> Nabubulabog na yan, eh.
Hinanay na.
Ilan nga ito, mahina rin ilan na isa. 9. 19, yung isa ay 10 ay ano, 19 kilo lang, tamo.
Muntik na. Muntik na akong tumama.
Topless na ano. Ito yung isa, patong mo, talagang tama yan, 19, dalawang, yan lang po, 19 kilo.
Ay siya nga, 19 nga.
Oh. Yan po ang amin na harvest, oh.
19 na lang. Kukuha ko ng 19, 19.
19 na lang. Ito, ayos na yan. Yan po na may saglit nga laang kami, oh. Yan, yari na ho. 8:46, diretso uwi na po kami. Yan, ang buwan. Ayun po, nalubat po yung ating, anong tawag dun? Yung ating malinaw na ilaw. Oho. Ayun po, time check po. Alas 3 po ng madaling araw. Good morning po sa lahat. Atin po igagayak yung ating ano, sitaw. At sasabay po natin sa biyahe. Yan. Ang dala po nito sitaw nito sa malaking bagsakan. Yan tayo po nakanda nanay na.
Gagak po natin na rin ating sitaw. Ano po yung sitaw na hinarvest natin kagabi. Ito po ay ibababa na lang doon sa mismong tabing highway ng malaking bagsakan, no? Tapos bibigyan na lang po natin yung ano, yung magbababa po ng kahit mga merienda lang, at ito po may ibababa lang. Madaling sabi po ba ay ano, parang maggas lang tapos tapos na yung transaction, no? Ganun lang po kabilis ibenta yan dun. Pag po ganito lang karami yung magiging order natin. Pag kanya po makarami yung magiging harvest po. Tayo po hindi na tumawag din kay nanay kaya patay po ang ilaw. Tulog pa po ang mga tao dyan. Oh. Gawa ng narito lang po naman ito sa gate. Yan, alas 3 po. Himbing po ang tulog. Eh, talaga po namang nakaset up pa rin narito lang sa labas. Para pagdaan nga po ng truck, ikakarga na lang. Yan, andyan na po. Si Glenn, oh Glenn. Diyan na, ote. Ote, medyo basa ha, oh. Yeah. Nay pa, isa pa. Ote, 19 kilo yan, JR. Ayos na. Pag tumawad uli, di bahala na. Ayos na.
Tulak na ito kuya yan.
Ayos na. Ha? Oo. Ayos na. Sige, ingat. Ayos na, Otoy. Diretso biyahe na po yan. Oo.
Liwanag ng buwan ah. Ayan po, ganyan po. Gawa po ng kaya pinadala na natin ay dito sa bayan po ng Tayabas. Sa palengke at saka sa mga sukay po natin ay tambak na po yung mga sitaw. Ay di yun po talagang doon talaga dadalhin sa bagsakan. Ayun, salamat po sa inyong pagsama, no. Tulog pa po ulit tayo at sila naman ang pabiyahe. Time check ulit. Kasarap ang palang tulog natin. 3:17. Yan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Good night po. Bye.